Napalakas ng alon mga kababayan. Kahit nasa gitna kami ng dagat ay makapagluto pa rin.
Kani kani. Unsa gani nga isda?
Nasod pino.
Good morning mga kababayan, at araw po ngayon ng linggo at family bonding po. At nandito po kami ngayon sa dagat. Ayan mga kababayan, at dito sa may isla. Ayan po. Ayan. At kasama ko ngayon si Peter Paul at doon sila sa huli. Kasi hindi kami ma, ano mga kababayan, hindi kami magkasya sa uh, sa kayang pangdagat, yung pambot kung tawagin. Ayan, at parelax muna tayo dito sa dagat mga kababayan. Dahil linggo po ngayon at maliligo tayo dahil matagal po tayo hindi makaligo ng dagat kasi busy po nga tayo sa ating trabaho. Kaya dito kami mga kababayan. At samahan niyo po ako sa vlog ko ngayong araw para na din kayong nakasama mga kababayan kapag nanood kayo ng aking video. Ayan kababayan, at doon kami maliligo banda kasi dito maraming damo. Ayan. Dito po kami banda maliligo doon. Doon banda. Ayan. Kami sa isla. Dito sa may ano tawag dito? Santa Cruz. Hmm, si John Red, oh, kaligo na kayo.
Kapura ni kay maligo na.
Ayan, yung mama ko. Ito, no? Yung mother. Mother in earth. Nak!
Lalong na dira na.
Makuan ka diya sa laom, nak! Ayan, si John Red po mga kababayan, at excited po na maligo ng dagat. <laughs> Talagang hilig po sa tubig tong bata. Itong anak ko mga kababayan. Ayan. At may mga ano kami dito kasi magkilaw kami ngayon. Yung pare ko ay nangunguha ng isda, si Pare Darwin. Hinay lang nak. Mingaw na di oh, namnay mamaligya sa una di oh.
Gani matumpa kung itong balay daw makuan. Hindi sa andana. Ako dahil ang sa ko hindi sa
Ayan, yun no, mga kasama namin. Ayun.
Ah, uh, safe po dito sa mga kabataan kasi nga oh, maba, mababaw lang. Mamababaw. Babaw lang yung tubig. Yung mama, sa Tagalog sa mabaw. Yeah, sa Tagalog sa mabaw.
Ha?
Mama, maba, mamabaw, ha?
Mababaw.
Mababaw dahil, mamabaw. Mababaw, mababaw lang po yung tubig. Yan mga kababayan, at safety po sa mga ganitong mga bata. At napakalawak. Kahit magtakbo-takbo sila. At may maraming mga puno. Kanya, pag mataob na, magian na nig bangka. Ambot di ay. At dito, welcome to my welcome to my hometown. Yan, oh. Napakasarap talaga ng tubig dagat. At paminsan-minsan lang tayo makapunta dito. Ah, yung mama ko nahuli. Ayun. Sinama ko mga kababayan para
Tangin.
ma uh, makapaglibang-libang naman. At dito sa dagat ang punta. At napakasarap maligo sa tubig dagat. Ayan mga kababayan.
Wala, wala pa kadala. Wala ko nadala ang antipara.
Bye!
Kita kadala ang antipara.
Bye! At walang tao ngayon.
Hindi, ang sarap pa dalong ko. Lami na itong sumba to ba?
Sama.
Hindi na kami bilhin ang
Ano te?
Sa laba ba? Hindi na ba sila sumba-sumba ba?
Okay.
Ang kay tugtog kita.
Na, lalom na. Tagbo jud kagligo ron. Bas.
Tinaw kay ba makita ang mga bata.
Gani, babaw ko.
Ayan oh, napaka
Gani. Ay, dali tarong.
Ang tawag pala dito mga kababayan is Secret Island. Kasi katulad ngayon na hunas, yung tawag dito sa amin hunas, ah, makikita po siya pag mamaya ah, malaki na po yung dagat ay mawawala po ito mga kababayan. Pero hindi naman masyadong malalim dahil nakapagpunta na ako dati dito. Sarap pumaligo dito kasi napakalinaw ng tubig. At may mga sasak, marami tayong kaibigan dito. May mga kaibigan tayo dito mga kababayan na pagsasakyan ng mga pambot. May mga pambot sila. Adiri tanak! Diri ra tanak! Ay dito ta sa unahan.
Ito yab oh.
Tara.
Asa dito na dagat ito?
Wala naman din maligya diri ay. Ayan. Op, diri ra. Nay nay kuan dito daghang bato.
Sa, sa, pa, sa.
Mm, diri ra ta.
Di ko agi pa.
Diri daghan mang bato diri na.
Duyanan dito. Dito oh, wala kato ba?
Tanggal ba pa?
Diri ra diri.
Uy.
Asa man taan eh daghang magbato.
Ligo ko dito pa.
Mm, ligo. Diri ra ta eh.
Wala,
Dito da ayab.
Aman.
Kato ba?
Kusog mong balo dito.
Ay kusog. Kuha na ko ba?
muna, muna.
Ito na. Oh, diha dili matug lalom. Di matug layo. Maya-maya dito. Ah, lalim na po dito mamaya-maya mga kababayan. Kasi pataob na po yung dagat. Ayan, dito tayo ka kasi malamig. Walang init. Maraming mga kahoy, ayan oh. Yan po yung lugar dito sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ayan. Yung mga ibang kasama natin ay naiwan pa doon sa Pangpang. At si John Red mga kababayan at napaka sabik-sabik na talaga na maligo. Anang pan, bihira lang kasi kami makapagpunta dito sa dagat. Mga taon bago makaligo.
Bayan, at susunduin natin yung mga kasama natin, yung mag, nagdadala ng ating pagkain. Ayan, kasi hindi sila makapunta dito, hindi makapunta ang bangka doon kasi nga mababaw pa yung tubig. Pataob na po mga kababayan. Siguro mamayang hapon, pataob na po ito. Pwede na po ito dito daanan. Makadaan na po dito yung sasakyan namin, yung pambot. <clears throat> Dito ang mabaw pa mga kababayan, no? Napakalaki po ng ano, area na mama-, mababaw yung tubig. Yung kasama natin mga kababayan, no? Sakay ng pambot. Ayan. Dito po sila lalanding. Dito po yan Mudunggo. Pakalapad ng isla na ito mga kababayan. Ayan. Maraming puno ng kahoy. Bakaw. Bakawan. Ayan. Ma-relax-relax dito kasi walang bayad dito mga kababayan. Walang bayad dito. Bili lang ka ng gasolina. Ibigyan nyo lang po yung may-ari ng pambot. Yun lang ang bayad. Pagpunta na dito sa dagat, wala na pong babayaran. Libre po maligo dito. Ito yung mga kasama natin, no? Yun. Paparating na sila. Ayan. Ang ganda. Minsan lang tayo makaligo ng dagat. Kanina wala pa to dito. Ngayon, ano na, pataas na yung tubig. Yan, pagdating namin dito kanina, ano pa to dito mga kababayan. Ah, wala pang tubig dito na area. Ngayon meron na, oh. Ang dali lang. Mamaya, ano na to dito. Hindi na pwede maglakad. Malalim na ito mamaya. At yun ang mga pagkain mga kababayan. Nagugutom na ako. At doon kami ligo, layo pa. Dito na yung sila Peter Paul, ayun. Nandoon. Nakasakay sa pambot.
Yapel good. Sa maabot sa kwan ba? Deng nasod pino.
Umit, kisa kailangan ng mga isda ani. Ang gama pa na day. Himbit.
Suka, bahog krudo.
Ay, nakuha na ganiya dito. Natapad man gud ang kuan.
Purga ba purga, purga mo na.
Ang galon ba? Ah, gamay.
Baho ya po lagi na bisag hugasan pa na nimo. Nana yun na niya.
Hi, La.
Mm.
Hi, La ba? Hi. Ano ba?
Hi. Hi.
Hi.
Hi, ang apo. Laki ang lola.
Na shout out sa taga Cebu.
Mm, sige.
Shout out ina, shout out sa mga taga Cebu.
Itawa sa ako ang mga pagumangkon.
Di mo hinayag tingog. <laughs> Hello, ano ba? Ito po yung nanay ni P B Panday.
Hello, uh, hello. Hello.
Ayan. Alam niyo na kung saan naliliwat.
Hello, Doy. Naanak ko diri, Doy.
<laughs> Yan.
Naligo ko sa Pasig.
Isa to?
Nanda ko diri, Doy. Naligo ko diri sa Pasig.
Budoy!
Sa
Sa Pasig.
Kuha ng kuan.
Ayan. Pinakamalakasan din, oh.
Dito kay kano.
Di yan mawawala. Red Horse.
Red Horse lang sa kalam. Lolo, ibutang na sa kuan kay mo na.
<laughs> Happy Sunday, everyone.
Yan, naabot og tubig ang isda, we. Ito ni ibutang di ari, oh.
Ikaw hirap.
Budoy mo kay Budoy.
Nanglangoy niya ni.
Kapusin ko ng duha ka ti ka tiili mo kamot katay patabangan ta ka ng mga bata.
Okay na, wala na wala na kuan.
Tagbo.
Right.
Isda.
Ina si Lola, nagkuha isda, oh.
Bangus. Ang pambansang isda ng Pilipinas.
Ina si Lola, yo, nagkuag bangus.
Bangus. Yan.
Take ng kitang. Kuan? Danggit.
Hello, shout out sa lahat.
Kitang danggit. Kitong.
Bay diri kuan oh.
Hoy!
Kuan.
Unsa naman kalian mo na makagtabili na?
Ay kuan oy, nay, nay kuan oy tulingan.
<laughs>
Ay.
Di ba kay ay dagang ko ang angkol nimo na noon. Unsa na?
Sinugba dito kayo.
Sige kag kuan ni angkol tata nimo nya gipugihan ang angkol tugtog mo.
Asa? Tsaka yung kapatid ni P B Panday. Yung kapatid ni P B Panday, ayan. Napakatangos ng ilong pero ang pangit lang naman. <laughs> Tsaka, hindi magpapahuli yan. Ang ating sugba-sugba. Hi! Hi!
Vlog.
Lago ba na?
Sa ano to? Uh, vlog to ni P B Panday. Hello? Yan. Ang galing.
Sa mater di mo mabokter.
Mapil na ni.
Kayo di na mo kita oh.
Mama, wait ko na si Budoy.
Dire ka na.
Sili na, sili na.
<laughs>
Sabaw, mo na mo na litson. Crudo.
Sarap. Kinilaw by P B Panday.
Lang yung ihawa namin.
Himala no, himala kayo. <laughs> Makaluto kami, ah, makasaing kami sa gitna ng karagatan.
Oh, kahit nasa gitna kami ng dagat ay makapagluto pa rin. Makapag-ihaw. Ayan, at yung mga isda natin ay fresh from the sea. <laughs>
Saan nga kasi
<laughs> Nakakita naman kayo mag makakita naman kayo magdaing ng isda sa gitna ng dagat.
Fresh from the sea. Oh.
<laughs>
Ihaw kami ng isda sa gitna ng dagat.
Kung isa, diskarte.
Ayo, iya mo kay pangayo na.
At ayan na mga kababayan, kasi hapon na po at yung sinabi ko kanina niya, pag tumaas na yung tubig at hindi na makikita yung uh, isla. At kunti na lang yung lupa na nakikita, yung mga bato. Ayan na po mga kababayan, pero hindi dito masyadong malalim dito. Ayan, yung nilalakaran namin kanina doon ay puno na na ng tubig. At yung ano namin mga kababayan, yung sasakyan nandun na, nakaparking na yung sasakyan namin. Nandun na mga kababayan yung pambot na pagsasakyan namin pa uwi. At yung ihawan namin nilipat na doon kasi inabot na ng tubig. Yan mga kababayan, ito ang kagandahan dito mga kababayan dahil safety po yung mga kabataan dahil nga kahit saan sila pumunta dito na parte ay hindi masyadong malalim. Kaya dito kami nag uh, dito ako nag-decide na dito maliligo. Dahil yung taga dito din yung kumpare ko at kanila po itong lugar at safety kami dito mga kababayan. At yun nga, yung mama ko, sinama ko kasi minsan lang yan maka ligo. Minsan lang yan makapunta ng dagat. Ayan. Yan mga kababayan, at wala na tayong makikitang mga lupa. Puro na bato, ah, puro na tubig.
Ayan. Kababayan, magandang hapon at kami tapos na pong maligo.
Nagana katagasa. Dagana ko diri oy.
At ayan na po yung tubig kasi ayaay daw ang tawag sa panahon ngayon. Hindi masyadong tumaas at may lupa pa dito natitira. At kami uuwi na muna kababayan dahil ano na, hapon na. At yan na po yung sasakyan namin. Ayan po, ayan na yung pambot. Ayan, at yung nakaprepare na po yung mga gamit natin para uuwi na. Ayan mga kababayan, kami uuwi na at salamat sa inyong palaging pagsuporta. Ayan mga kababayan, at pabalik na kami sa Pangpang. At dito kami dadaan sa mga puno ng kahoy. Dito kami dadaan mga kababayan, oh. Ayun. Ang ganda ng daanan namin sa gitna ng mga kahuyan. At may mga alon-alon na mga kababayan, ayun. Tagagi niya tanoy.
Hala oy.
Sige mage. Mare direk.
Ay dili asa day ta moagi dagko jud. Hala, hadlok.
Ay, Diyos ko Lord. Oy, ano ka?
Hadlok jud ko.
Hadlok eh.
Eh, diyan lang ko, agi ba da?
Asa man ta moagi?
Di ka agi, di ka lusot niyo eh.
Ah, dito na lang. Dito, dito. Guyura. Eh, guyura ba? Ako na si Jeric. Una talaga eh. Eh, guyura.
Mabaw kay dire.
Mabaw?
Mm.
Abi na kong lalo.
Ano, malalaking alon na po mga kababayan. Ayan po. Doon kami naliligo.
Kailan ka na wala? Ha? Kaya? Kanya, gusto ko eh.
Napalakas ng alon mga kababayan. Ayan oh. Ang layo pa ng uwian namin.
Grabe. Nagpo nga yung balon.
Ah, Yaw, kus pambo to eh. Yee! <laughs> Oh, laki-laki ng mga alon mga kababayan. <laughs> Ayan mga kababayan, yung alon ba?